Good morning, guys! Medyo malat po ako ngayon. But for today's video, magluluto ako ng sinigang na dorado. Request to ng mga pamangkin ko, yung isda daw na malaman na walang tinik. So, dorado po yun, guys. And then, nagtortang talong ako kasi nagki-crave po ang aking asawa last time pa. Kaya ayan, sundin ang kanyang gusto. So, nagtortang talong ako at sinigang na dorado. Ayan guys, sa mga dating nanonood, talagang nagigisa po ako sa any sabaw. Ayan na po guys, nag-shortcut na ako. Ito na po ang ating sinigang na dorado. Napakasarap. Hindi ko na po masyadong inano guys, pinakita si dorado kasi baka madurog na siya. Basta yan, gets nyo na yan. Sinigang po siya. <laughs> Alam ko naman mas masarap kayo magluto. So ayan ang ating sinigang na dorado. Ayan, napakasarap guys. Sustansya pa niya. Diba ang pangit ng boses ko? My God. Garalgal. Ayan, super sarap. And then, ito naman ang tortang talong para sa aking honey, my love, so sweet. Ayan, so nag-crave po siya nung isang araw. Kaya naisipan kong lutuan siya ngayon ng tortang talong. Ayan, ang katandem niya is sinigang na dorado. Ayan guys, napakasarap. Healthy na. Napakasarap pa. Simpleng ulam lang guys, para sa simpleng buhay. Ayan guys, thank you guys. Thank you Lord. Love you all.